Una sa lahat ay ang pagpapasalamat sa taas at sa lahat ng biyayang ipinagkaloob sa atin. So nagkaroon na naman nga tayo ng special occasion. Ayan, congratulations sa lahat at lalong-lalo na dito sa aking panganay na si Attorney Sherman Yun. Ganap nga ito guys kahapon kung kailan may bagyong Enteng. Umalis kami dito sa bahay ng five thirty early in the morning. Unang-una dala namin si Junior kasi hatid namin sa Maynila. At ito yung aming talagang uh, travel na grabe. Ang dilim-dilim at ang lakas-lakas ng ulan. So uh, on the way tayo papuntang Manila at yun nga may okasyon kaya nagaw, uh, naging driver ako for today's video kasi ang sabi nitong anak ko, kailangan daw niya akong ipag-drive kasi marami daw siyang gagawin sa Maynila. Take note ha, ito po ay umalis kami ng five thirty ng madaling araw. Ayan, grabe ang traffic, tapos may nagbabanggaan pa kaya ganyan itsura ng lola mo. So ayan, ingat-ingat tayo kahit ngayon habang in-voice over ko to, ang lalakas, ang lakas na naman ng hangin at ulan. So yan, at so doon sa mga nasalanta na naman ng bagyo, kapit lang po, ang Diyos na ang bahala sa inyo. Ayan. So papunta na tayo ng Maynila, sobrang sobrang traffic doon sa may Kalayaan. As in grabe, inabot kami ng almost two hours. Pero ayan, tuloy-tuloy na after makalabas ng Cavitex, tuloy-tuloy na tayo. So ganyan ang setup, Diyos ko. Nakarating tayo ng Maynila about nine o'clock siguro. Mga nine o'clock nang nakarating kami sa Maynila at hinatid namin si Junior. At eto nga, habang itong anak ko, hindi pa kami nagpapaandar, nandiyan kami sa bahay ng anak ko. Sabi niya, wag muna daw umandar at may kausap siya sa telepono. So ang ginawa ko naman, ako ay kumain ng tinapay dahil may baon tayo guys kasi nga ang aga, hindi ako nakapag-almusal. Diyos ko da.
So ayan guys, coffee tayo. Ayan. So grabe talaga ang ulan kaya mag-ingat kayo. So eto, naihatid na namin si Junior sa bahay nila. Tapos may mga dinaanan na kami, dumaan na ng bangko, nakatatlo na to. At ngayon nga nandito kami sa Save More sa Pedro Gil. Buti bumili ng kape at ang lamig. Ayan, dito lang ako. Tapos may pinuntahan pa siya doon. Di ko alam kung pabalik na kami ng Cavite. Sana pabalik na bago mag alas dose kasi alam ko magpo-fall ng alas dose. Kaya mag-ingat po tayong lahat at yung may mga pa-orders, alam ko mahirap ngayon mag-book ng mga Grab or Lalamove, kaya i-book nyo na ahead of time. Meron akong isang cake, sabi ko sa anak ko, i-book na niya kasi sabi hapon pa, sabi ko i-book na after lunch. Sana kasi para hindi stressful kasi alam ko maraming hindi kukuha ngayon na Lalamove kasi nga may mga part na siyang baha dito sa Maynila.
Lumabas kami ng Cavite about six o'clock in the morning. Nakarating kami sa Manila nine. Grabe ang, grabe ang ulan, grabe ang traffic doon. Mga before nine, naka, oo, nine, nakarating kami dito. Nag-skyway pa kami niyan, ha. Ayan yung mga dinaanan namin. So, walang pasok, kaya nandito tayo ngayon sa Maynila. At driver tayo ngayon for today's <laughs> video. Kahapon nag-swimming ng maulan, ngayon naman ito.
So ayun na nga guys, naputol na ang atin kasi nandyan na yung aking anak at marami na kaming pinunta, nagkuha kami ng suit na yan. At ito, nandito na tayo sa Conrad Hotel kasi dito tayo magla-lunch at dito rin siya magbibihis before nga doon sa okasyon nila. So ayan, mat-, nasaya naman lola nyo at naka-experience na naman tayo nito. <laughs> Kahit ang itsura ko ay hindi ko malaman. Tignan nyo naman damit ko. Wala pa akong dalang bag. As in talagang sumakay lang ako sumama. Akala ko kasi naman, eh pagkatapos ko siyang ihatid, ibabalik ako ng Cavite. Ababaw! Nagpaantay siya guys. Kaya ito pinakain niya ako dito sa Conrad. Diyos ko, ganyan ang view. O, tignan nyo naman, di ba? Ang sama talaga ng panahon. O, di ba? Ang ganda sana niya kung di masama ang panahon, di ba? So, ayun na nga, mga two o'clock na to two thirty. So, magla-lunch muna daw kami bago siya pumunta doon kasi sa S M X yung okasyon, may awarding ganon. So, ayan, in-enjoy ko na lang yan kahit nga para akong ewan kasi ang damit ko, hindi nga ako nakaligo pa dyan. <laughs> Grabe talaga. Tapos nandito tayo sa ganitong <laughs> restaurant. Ay nako, mga experience ng lola nyo. Share ko lang naman sa inyo. So alam nyo naman dito ang mga prices, oh, di ba? So ayun na nga, andito tayo ngayon at kinuhanan ko pati ang C R. Natuwa ako dahil ang ganda-ganda at walang tao. Ayan, pinapakita ko lang sa inyo, share ko lang, di ba? O, di ba? Ang ganda, hanggang sa dream lang to kasi naku po, Diyos ko day. At ayan, tignan nyo naman ang itsura ko. Ni hindi nga ako nagsuklay. Nagsuot lang ako niya na sweatshirt kasi nga malamig. Sabi ko malamig. Eh, tamang-tamang sweatshirt. Mabuti na lang nag-sweatshirt ako kung hindi paano na. At nagsuot ako ng rubber shoes. <laughs> My God. Kung nakasuot lang ba ako nung pambahay ko na tsinelas, di patay na ang lola <laughs> niyo. So, ganyan ang ating view habang nagla-lunch. Ayan. So, ayan, may patinapay si, ano, sa ang restaurant. Ganyan. O, di ba? Um, mga ano lang to, mga eme-eme lang, di ba? <laughs> At least, so, minsan-minsan nakaka-experience tayo ng ganito. Pero medyo hindi tayo mabusog dyan. Katignan mo naman. Siyempre, pag mga mayayaman, ganyan lang. Buti lang ayaw ng anak ko niyan kasi allergy siya. O, di siya akong kumain. Sayang din yan. O, di ba?
At syempre, hindi mawawala ang tea. Alam niyo, <laughs> after nitong tea ay nako. Ayun na nga. At nag-umpisa na siya at naiwan na ako. So, naghahanap ako ngayon. Napunta ako ng Starbucks. Siya yan. Yun lang. <laughs> Bye-bye.